Ay, nako anak. Wala na naman tayo kasama. One on one na naman tayo, anak. Si Mami, nasa S M, naggagala. Iniwan ka na sa akin. Ano ba yan? Pero alam nyo, mga katropa, nagsabi naman sa akin na maayos at deserve niya naman makagala. Pinayagan ko. Minsan lang naman makagala yun after niya mga anak. Pinayagan ko. Ako nang bahala kay baby. Basta may gatas sa bote. <laughs> No nga, baby. Basta may gatas ikaw. Ano nga, mahirap maiwan. Eh, tapos wala ka pang gatas. Ay, anong gagawin natin ngayon? Ah, anong gagawin natin? Ah, anong gagawin natin, anak? Maulan. Anong magandang gabi habang wala pa si mami? Ay, alam ko na. Total. Lumalaki ka na, anak. Kailangan mo nang malaman yung dapat at hindi dapat gawin. Lalo na't babae ka. Alam mo naman sa panahon ngayon, ang daming manloloko, anak. Oh, di ba? Alam mo, alam mo yon. Napatawa ka, nakarelate ka. Bakit? Niloko ka na ba? Kailan? Kailan ka niloko, anak? Sabihin mo sa akin. Turo mo kung sino nanloko sa'yo. Oh. Sino? Huwag mo ko dinadaan-daan sa tawa mo. Alam kong cute kang tumawa, pero ngayong malaki ka na, babae ka, dapat alam mo na yung bawal at hindi bawal, okay? Unang-una, huwag ka muna magkakatipan. Bawal. Nung nakaraan, sa covered court, nung schedule ng turok mo, nakita ko, may nakita kang lalaki, nginitian ka. Agad kang ngumiti agad. Nakita ko yon. Hindi mo maihikailan, nahuli kita. Hindi ka lang tumingin sa akin, pero nahuli kita. Akala mo, makakalusot sa akin yung ganon? Hindi. Bawal. Kung gusto mo magkatipan, mag-aral ka muna mabuti. Pero kung hindi ka makapag-antay, sige, grade three, pwede na. Kung gusto mo talaga magkatipan, mag-asawa ka na, grade three. Mag-asawa ka na, anak. Kahit grade three pa lang, mag-asawa ka na. Ayos ba yun? Hindi, biro na. Mag-aaral ka muna mabuti, anak. Ano? Saan na yung katipan-katipan niya? Huwag mo nagagayahin si mami at si daddy. Si daddy, unang lumandi, grade five. Grade five, lumandi na ako nun, anak. Masyado na ako malandi ng mga taong yon. Ilang taon pa lang ako nun. Ano bang mga eleven years old, gano'n? Basta. Maaga ako lumandi, anak. <laughs> Huwag mo na akong gagayahin, anak. Si mami, hindi ko sure, pero parang high school na siya nung unang nagkatipan. Basta, focus ka lang muna sa pag-aaral, anak, okay? No more katipan muna. Wala mo nang distractions. Sobrang distraction yung katipan na yan. Habang bata ka pa, enjoy mo muna, anak. Sulitin mo muna yung mga araw na bata ka pa. Enjoyin mo muna, okay? Pangalawa, Ayoko nang umuuwi ng hating gabi. Ha? Ayaw ko nun. Gusto ko, alas siyete, nasa bahay na. Hindi, masyado maaga. Anong oras ba ang curfew ngayon mga katropa? Alas otso. Hindi, masyado pa maaga. O sige, alas nuwebe. Alas nuwebe, dapat nasa bahay ka na. <laughs> Seryoso ako sinasabi ko sa'yo na, kailangan ma-absorb mo to. At bago ka umalis, magsasabi ka muna kay Mami at kay Daddy. Huwag basta aalis. Huwag na huwag mong gagayahin si Daddy. Aalis ng umaga. Uuwi gabi na. Hindi na nag-almusal. Hindi na nagtanghalian. Pati hapunan, hindi na naghapaghapunan. Kakalaro sa labas. Kung saan-saan pumupunta si Daddy, huwag mo nang gagayahin yan. Pangatlo, bawal ang mag-inom. Hindi. Sige. Bibigyan kita ng konting excuse. Pwede kang mag-inom, pero konti lang. At hindi pwede ang hard. Dapat light lang. Ladies drink. Okay? Ano? Tuwan-tuwa. Ay, payag gusto atang mag-inom. Ano, namana mo kay daddy ang pagiging mag-iinom. Aba, anak, wag. Gayahin mo si mami. Hindi nag-iinom. Hindi, ano, hindi nun alam ang lasa ng mga alak. Pero ako, hmm, wag mo na subukan. <laughs> At kung mag-iinom ka ng hard na alak, pero sana wag nang umabot doon, anak. In case lang na umabot, na-curious ka kung anong lasa ng hard na alak. Kapag nag-inom ka ng hard na alak, lagi mong tatandaan, magtitira ka ng pang-uwi. Walang susundo sa'yo. Hindi kita susunduin. Anong akala mo? Eh paano kung lasing din ako? Huwag mo akong tinatawan-tawanan dyan, anak. Ah, ay, huwag mo akong tinatawa. Seryoso ko. Huwag na huwag na huwag kang uuwi ng bahay ng lasing. Ayoko nun. Gusto ko, pag mag-iinom ka, magtitira ka ng pang-uwi. Ayoko ng lasing na lasing, ha? Biruin mo, pinayagan na kitang mag-inom. Dapat hindi talaga. Ito na, ang huli. Gusto ko, ang mga kaibigan mo, puro babae. Ha? Mga babae ang kakaibiganin mo. Tapos, papakilala mo kay Daddy. Eh, este, papakilala mo kay Mami at kay Daddy. Kasi, kailangan makilala namin ang mga kaibigan mo at kakaibiganin mo pa lang. Hindi pwedeng basta-basta ka lang kumukuha ng kaibigan. Lalaki? Pwede magkaibigan ng lalaki. Basta't yung mapapagkatiwalaan. Huwag kang magkakaibigan ng lalaki na mukhang sanggano, anak.
Alam mo yung sanggano, wag ka na wag ka magkakaibigan ng mukhang sanggano. Yung mukhang hindi mapapagkatiwalaan. Yung unang tingin mo pa lang, mukha nang hindi mapapagkatiwalaan, anak. Wag na wag kang lalapit sa mga ganon. Payo ko sa'yo yan. Tandaan mo yan ang pinakatatandaan mo sa lahat, anak. Pipili ka ng mga kakaibiganin mo. Okay? Wag kung sino-sino lang. Next, bibigyan kita ng bonus advice. Dahil malaki ka na, kapag nagkapera ka at sinabi ni mami na kukunin yung pera mo, ilalagay sa bangko, wag na wag kang maniniwala. Hindi totoong ilalagay ni mami sa bangko ang pera. Oh, di ba? Huwag kang umiyak. Totoo yun. Hindi, totoo yun. Totoo yun. Ang mas maganda dyan, anak, ibigay mo sa akin lahat ng pera mo. Basta huwag kay mami. Kasi pag kay mami mo binigay, sasabihin sa bangko, hindi ilalagay sa bangko yun. Oo, maniwala ka. Huwag kang, huwag, huwag kang umiyak. Totoo yun, anak. Masakit man tanggapin, totoo yun. Budol yun, budol. Hindi totoong ilalagay ng mga mami ang pera ng mga anak nila sa bangko.